Good evening mga kadudong. Hmm. Narito po tayo ngayon at magluluto tayo ng Alfredo pasta. Ayan mga kadudong. Ito ang Alfredo pasta. At niluluto ni Bossing mga kadudong. Ayan ang Alfredo pasta.
Chicken Alfredo.
Oh, chicken Alfredo mga kadudong. Maya-maya po mga kadudong, kakain na po tayo with matching
No.
sinigang na manok. Ayan, mga kadudong, baka gusto nyo sinigang na manok or chicken Alfredo. Ayan mga kadudong. Simple lang, nilaga si pasta, pinirito si chicken. Hindi na po napakita sa inyo ni Bossing. Ayan. Hmm. Tapos, nilagyan ng ito. Ano ba to? Hmm? Ah. Ayan, ang sahog lang niya. Bertoli Alfredo. Berartoli.
Bertoli.
Oh, Bertoli. Oh, whatever. Alfredo. Baka naman. Hmm. Okay. Maano yung ano? Magulo.
Alin?
Magulo. Nga, hindi mo.
Hmm?
Hmm. Okay. Eh, di na. Pwede mo nang isalin si Bartolino. Whatever. Ayan. Hinalo-halo. Si Chicken Alfredo. Pasensya na po at nabubulol na si Dudong. Ayan. Hmm. At maya-maya po ay ilalagay na si ano susunod?
Chicken.
Bossing. Ayan. Kulang marami pang sauce. Pwede pa. Ayan, mga kadudong.
Bakit magkulang sa sauce eh, kaya ayoko lahat yung ano.
Dapat dalawa binibili mo.
Kaya nga eh, akala ko meron pa kasi ako dyan eh.
O, ayan.
Pwede na yan.
Mga kadudong, mga kabosing. Yan, simpleng luto, nilaga, pinirito, sinahog-sahog. Tapos si Alfredo.
Hmm, ayan po mga kadudong. Tikman natin maya-maya. Ano kaya ang lasa ni Alfredo Bartoli? Bertololi? Ayan, nilagay na po si fried chicken. Hindi po yan galing sa Jollibee. Hmm. Ayan, mga kadudong.
Baka kulang sa sauce.
Oh, kulang daw sa sauce. Lagyan mo kaya ng add mayonnaise? Hindi. Ayan.
Ayun na eh.
Yan po ang sinigang na manok, mga kadudong. At maya-maya po ay kakain na tayo. Ayan. At habang niluluto ay huwag niyo pong kalimutan, siyempre, mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga video pang gagawin. At ilagay nyo na rin po sa all. At don't forget, like and share and comment mga kadudong. Ayan po mga kadudong. Bossing, luto na to?
Yes.
O yan, luto na mga kadudong. O mga kadudong, ready to eat. Ayan po. Okay. Lagyan na natin sa lamesa para ready to eat. Mga kadudong, mm. Halika na, kain po tayo. Oh, rice with sinigang na manok. Maya-maya natin titikman si Alfredo. At hindi pa yata luto. Ayan, mga kadudong. Kain po mga kadudong. Hmm. Tikman natin ang niluto ni Bossing na sinigang na manok. Ayan. Mm. Mm, sarap, asim. Kain po mga kadudong. Lagyan ng sabaw. Mm, sarap.
Vilma de Belen. Sino kaya ang Vilma?
Kain po. Bossing, ka na, kain tayo. Mm. Sarap, maasim. Mga kadudong. Ah.
Kain po mga kadudong. Ang sarap. Mm. Tapos meron kang Minute Maid Fruit Punch. Ayan. Mm. Baka naman. Mm. With matching saging.
Kaya tubig.
Kasarap. Kain na po. At huwag nyo na pong kalimutan, mag-subscribe. Mag-subscribe. At pindutin nyo na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. At ilagay nyo na po sa all para lalo po tayong dumami ng dumami. At sa mga bago ko pang subscriber na puro bago, dahil nag-uumpisa pa lang tayo, maraming salamat sa inyong lahat, mga kadudong. At don't forget, like and share. And please comment down below, mga kadudong.
Ito yan.
Ayan.
Yan.
Kain po tayo, mga kadudong. Hmm. Ayan po, mga kadudong. Hmm. Finish. Ang sarap. Ayan, mga kadudong. Hmm. Tapos na po tayong kumain. Okay po mga kadudong, tapos na po tayong kumain at kakain tayo ng saging. Ayan mga kadudong. At tayo po ay magpapaalam na po mga kadudong. Hmm. Hanggang sa muli mga kadudong. Paalam na po at God bless at all. Bye mga kadudong. Bye-bye.